Ayan, ipapakita ko po sa inyo ang aking mga tanim na talong po, ang eggplant. Yung ito oh, kawawa naman nito, ano, kaya nilagyan ko po ng fertilizer. Ayan, ayan, malago na po sila. Ang tinanim ko po na eggplant. Yan, ang talong po. Ayan, namumulaklak na po siya para magbunga po siya. Ayan, may bulaklak na po ang aking talong. Ayan, yan po yung magiging bunga niya na po pag sa susunod po. Ayan. May bulaklak na ang aking talong. Ayan po yung tinanim ko na talong mga kapatid. Ayan. Pag mamunga siya, kukuhanan ko ulit ng video pag mamunga po siya. Ayan. So, pag may tinanim ka talaga, may aanihin ka. Ayan, ang cute ng mga talong ko.
Ayan po ang mga tanim ko na talong, oh. May bunga na po sila. Namumunga na sila. So, tignan natin guys. Ito ang aking tanim na talong. Ayan, may bunga na po siya. Ayan. Tapos dito sa taas. Ayan, oh. Ayan. Tatlo. Tapos may malaki na po doon. Ayan. So, marami-rami na rin yung bunga niya po. Ayan. Tapos yung dito. Ayan, malaki na rin, oh. Malaki na rin yung bunga niya. Ayan. Dalawa. Tapos ito yung green. Green po. Ayan. Tapos, dyan. Malaki na siya. Oh, malaki na yung bunga niya po. Tapos yung dito. Ayan. Ang tanim kong talong.